Himas rehas ngayon ang isang taga-Tondo sa Manila matapos masakote sa ikinasang buy-bust operation ng mga otoridad sa Barangay Pawili-Pili, Camarines Sur nitong Sabado, Agosto dos. Nasamsam sa sospek na itinago sa pangalang Musanip ang nasa six hundred grams ng shabu na nagkakahalaga ng nasa four point eight million pesos. Sa datos ng Camarines Sur Police, umaabot na sa higit sampung milyong piso ng halaga ng droga na kumpiska ng kapulisan sa halos magkakasunod na operasyon kontra ilegal na droga sa probinsya.
Uh, Papanahon talaga yung uh, ang issue na to sa illegal na droga dahil sunod-sunod for one week lang ang naging drug haul ng uh, ng droga dito sa probinsya ng Camarines Sur is umaabot ng ten million. O, sa isang sa isang ano lang yun ha, isang uh, more than actually, more than ten million. Pero hindi na natin kasi nasasama yung maliliit like, like kung thirty-four thousand, twenty K or three thousand lang yan or one thousand plus lang. Yung tatlong malalaki natin na, uh, na buy-bust operation, yun ang sinasabi natin na sa tatlo pa lang na yun eh, ten M na tayo, more or less.
Ayon kay Captain Altesa, bunga ito ng mas pinaigting na operasyon ng Kaugma Cops laban sa ilegal na droga.
Under surveillance kasi sila. May tinatawag kasi ang intelligence section na intel packet. So ibig sabihin, yung mga karamihan dito kasi yung, yung mga nahuhuli din sa illegal na droga, lalo na sa buy-bust operation, kinukuhanan kasi yan ng mga statement. O saan ko, saan, saan yung source? So ito na yung mga sagot dun sa mga uh, may mga nagtatanong, bakit anya ang nahuhuli lang ninyo yung mga drug peddler lang? Oo, yung mga yung mga titindalan na mga sabi nga eh pipitsugin lang.
Correct.
Oo, kung mga one thousand plus, two thousand, mga isang sachet, dalawang sachet lang. O ngayon po, uh, ito na po ang naging product ng tinatawag natin na mga surveillance sa mga nagbabagsak po talaga ng mga illegal na droga dito sa Kabicolan.
Patuloy pa rin ang enhanced dissemination ng P N P sa Anti-Illegal Drugs Law na R A ninety-one sixty-five upang mapakita sa kabataan ang maaaring resulta kung sila ay maiimbwelto sa illegal na gawain at sa droga. Jan Amador, C S N.